Hello, magandang tanghali sa inyo mga kabeso. Ngayon nandito tayo sa may uh, Santo Cristo, dito sa may uh, uh, Divisoria. <laughs> So ngayon, uh, pakikita ko nga sa inyo yung mga presyo ng mga ube dito, kung magkano na ba siya. So alam niyo man natin na malapit na magpasko, kaya
So ayun na nga mga kabes, sobrang nag-crave kami ni Mother sa ube, kaya naman naisip ko na i-vlog na rin itong aking pagbili ng ube para meron na rin kayong idea kung magkano na ba ang presyo dito ngayon sa may Divisoria. Para hindi na tayo magluwat, tara, umpisa na natin! Pero bago yun mga kabesh, gusto ko lang po ipakita sa inyo or irampa sa inyo ang itsura ngayon dito sa may Divisoria para ma-update na rin po kayo kung ano mga meron dito ngayon. Ayan, sobrang linis pa rin po dito sa may Divisoria at maalwa na po ngayon na nakakaraan yung mga sasakyan, mga motor, mga ano, siklista. Ayan, lagi ko nakakalimutan kahit yung mga vendors, ayan. At yung mga naghihila ng mga kartilya nila. Dahil yung mga tao nga, doon na nga dumadaan sa may footbridge. So, madali na lang talaga kung susunod ang mga tao. So, napapagaang talaga ang lahat. Kaya, mas approve talaga ako kapag ka sumusunod. Ayan, oh. Ang ganda rito. <laughs> Ang linis talaga. At yung mga vendors dito, nawala na rin. So, yung ibang mga vendors dito, hawak-hawak na lang nila yung ibang paninda nila. Yung iba naman, nabigyan na ng mga kani-kanilang mga pwesto. So, ayan. Nandito naman tayo ngayon sa may uh, taas ng footbridge. Uh, gusto ko lang ipakita sa inyo yung lawak kung gaano kalinis at kaganda ngayon ng Divisoria. Diba? Kaya kung may sasakyan kayo, hindi na kayo matatakot na rumampa dito mga kabesh.
Be, magkano rito sa ano mo? Yung violet, forty-five isang kilo. forty-five. Kahit alin dyan, forty-five eh.
Ito, forty-five. Ito, fifty. Ayun. fifty, fifty.
Presyong Divisoria. Presyong Divisoria. Get, get out! Ayan, ang presyo. Presyo. Mahal pala ng sibuyas. Presyong Divisoria. <laughs> Ano yung forty pesos? Ay, one hundred ten pala yun, no? Sibuyas.
Dito tayo daan sa Santa Maria o sa
So, ayan mga kabesh, magandang morning! So, ngayong araw na ito ay lilibot tayo dito ngayon sa may uh, Santo Cristo. At uh, titingin tayo ng mga presyuhan dito ng mga ube. Magkano yung ube mo, Donya?
Ay, eto po. Ay, magkano daw ube?
Ube mo, Donya?
five five po.
five five. Ayan, five fifty-five. Thank you, be. So, ayan, lilipat naman tayo dito sa kabila kasi makakita tayo ng mabibili natin dahil bibili tayo talaga. So, ito, bagong dating lang siya, darling.
Opo.
Magkano yung ano nyo, ube nyo?
forty-five po.
forty-five isang kilo.
Mm-mm.
So, ito yung natagpuan ko rito mga kabesh na mga ube. So, ayon doon sa nakausap ko, kararating lang daw ito. At araw-araw daw silang nauubusan ng stock. So, bago talaga to, ibig sabihin. So, maliban dito, meron pa silang tinda rito sa may taas. Ayan, inaayos nila. Ayun. Ayan, mga tinda nila, oh. Ma'am, paano mo ba malalaman ng ano, ube para na maganda siyang klase? Violet yung ano. Ay, violet. Ayun pala yung ano. Pag ini-slice mo ba yan sa gitna, violet pa rin?
Depende po yun.
Ayun. So, ang sagot ni boss, depende. <laughs> Pwede mo ba akong bigyan dyan ng uh, kahit mga tatlong kilo? O dalawang kilo muna para subok lang. Gusto ko yung kulay, ano sana, violet. Ayan.
Magkano lang sa kilo ngayon?
Ayun, forty-five sa baba. Eh, yung sa taas, magkano be? fifty. Ano pinagkaiba niya? Ah. <laughs>
Eh, ano ko ito? Ilang kilo? Lima sa kilo. Ano ka lang po? Bumaba pa nga ako. forty-seven na tabili ko.
Ayan, hayaan muna natin si boss na enter niya yung, entertain niya yung kanilang mga customer. So, samantala, ayan, makikita ko sa inyo yung mga ginagawa nila dito. Marami pa doon nakalagay din sa sako mga kabeso. Ayun, oh.
thirty-one.
Sir, talagang bumibili kayo ng mga ube? Paano mo malalaman kapag magandang klase yung ube?
Mm, sa laman.
Kailangan violet din siya.
Mm.
Ayun. So, si sir, eh, bumibili rin pala siya nito at nagluluto sila.
Yung ganyan.
So, ayun ang sinabi niya. Malalaman daw yung, uh, yung ube sa laman. So, hindi yung makikita mo lang sa labas na kulay violet.
Kasi merong ano eh, merong maganda nga, makinis, pero yung laman niya, ano naman, hindi siya, hindi siya kulay violet, puti.
Ay, oo nga, may nakikita nga akong ganun, sir. Pagka ganun, hindi maganda yun. Nagku- o, nagkukulay ka pa kasi.
Magkukulay ka pa nun.
Pero, same ano lang din.
So, ah, parehas lang yung ano yung texture nun.
Parehas lang din yung ano niya. Oo. Kaya lang parang gabi yung ginamit mo, no? <laughs> O hindi, ah, ube talaga rin.
Hindi, O B eh. Tol, paano tuloy yung medyo hindi naman mo curve masyado?
Wala na ako diretso kasi ngayon eh. Puro ganito na lang.
Puro ganyan na lang.
Saka bilugan saka kulang. Bilog-bilog lang na po.
Pag sa taas, magkano?
Dito fifty.
fifty na. Sige, kahit maliliit, basta
Ilang kilo yung binili nyo, sir?
limang kilo.
Sa limang kilo, marami na yun.
Ah, marami na.
Ilang, ano, condense nilalagay nyo, sir? <laughs> Secret?
Secret.
<laughs> Ayun, secret. Ano pala yun? Secret recipe. <laughs> Ayan, nakala ko madadali ko si sir eh.
Alam ko, bra?
Mami, saglit lang po ah.
Ay. So, ayan. Kanina ako lang mag-isa dito. Ngayon, dumadagsa na yung mga mamimili nila. Ayun, may bumili na. Pangalawa na yung bumili. Kanina, limang kilo yung binili. Ngayon naman, hindi ko lang alam kung ilan to.
So dito mga kabesh, kanina pa ako nakatayo dito at hanggang sa may dumating nga na dalawang mag-ina sila yata yon. At nagtanong dito sa nagtitinda kung meron daw ba yung hinahanap nila. Tapos nagsenyas yung nandirito ano, nagbabantay. Kaya naisip ko na siguro mas maganda yun, kaya sundan ko sila. Kaya sinundan ko sila at doon na nga ako nakabili. At yun ang ituturo ko sa inyo kung saan. Ito po yun.
A few moments later.
Okay, mga kabesh, uh, bumili lang po ako ng uh, ube. <laughs> Yes. Uh, ube po ang binili ko rito. Nandito po ako ngayon sa may uh, Maria Payo Street, corner uh, Santo Cristo Street. So, kadalasan kasi mga kabesh, yung mga nagtitinda rito sa Santo Cristo, dun yung makikita yung mga nagbebenta ng mga ube. Kaya lang, etong nakita natin dito na binilang ko ngayon ng ube, eh tago po siya kasi papasok ka pa sa loob ng ano, sa may Maria Payo. At nakita ko naman na maganda yung mga ube nila, kaya naisip ko na i-vlog na rin para meron kayong idea. At hindi na kayo lumibot-libot pa, dito na kayo dumiretsong bumili. So, ayan. Ito yung binili ko. Tatlong kilong ube para matikman. Tapos, i-share ko rin sa inyo yung uh, gawa na siya kasi ngayon hilaw pa. At kung okay na okay ba siya para makita nyo rin mga kabesh. Ayan, si ganda. <laughs> Ayan, kayo po yung may maari, ma'am. Ayun. Pasensya na kayo mga kabesh, may pagkabulol din talaga ako eh. Hindi nawawala sa akin yan eh. So ayan, ito nga street na ito. Ito po yung uh, Maria Payo Street. So dito lang sila sa may bandang uh, ayan, mineral water sa B G R Hydrolab Testing Center. <laughs> Ano ba yung sinabi? Nasa ko? Ano ba yan? Basta may mineral water dito. Tapos, ayan, sa tapat lang sila halos. So, ayan. Ang dami nila mga ubi dito.
So, nakita ko naman yung kanina, sinundan ko lang yung mag-ina kanina na bumili dito kasi nga naisip ko, may hinahanap sila tapos magbubulungan sila. Sabi ko, uy, mukhang sikreto ng ano yun. Kaya ito talaga nga, sikreto talaga siya na bilihan ng mga ube. So, ngayon magpapasko, mag-ube tayo. <laughs> Ube! Ayan, ube! <laughs> Thank you, be! Thank you po. God bless. Opo.
Balik po kayo uli.
Opo. Thank you, ma.
Please subscribe, like, and share. Bye-bye!